Ang lihim ng Freecs Bloodline, ang pinagmulan ni Ging Freecss, at ang kanyang koneksyon sa Dark Continent. Ano nga ba ang tunay na pinagmulan ni Ging Freecss? Posible bang ang katalinuhan at kakayahan niya ay hindi lang galing sa pagsasanay, kundi sa dugo mismo ng isang nilalang mula sa Dark Continent? Alamin natin ang nakakagulat na teorya tungkol sa pinagmulan ng pamilyang Freecss. Maraming tagahanga ng Hunter x Hunter ang nagtatanong, kung ganito nakatalino si Ging Freecss, sino kaya ang nagturo sa kanya? Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang nakakakilabot na teorya, na ang Freecs family ay hindi ordinaryong tao. Ayon sa ilang paniniwala, ang ninuno ni Ging, si Don Freecss, ay may direktang koneksyon sa Dark Continent, at maaaring ang katalinuhan ni Ging at Gon ay nagmula mismo sa kakaibang lahi na ito. Kung totoo ito, baka nga nasa dugo pala ng Freaks ang susi sa mga lihim ng mundo. Panoorin hanggang dulo, para malaman kung gaano kalalim ang koneksyon ni Ging Freecss sa misteryosong kontinente, sa labas ng mundo ng mga hunter. Mga idol, isa sa pinakamatalino at misteryosong karakter sa buong Hunter x Hunter ay walang iba kundi si Ging Freecss. Pero kung ganito siya ka-advance at kaiba mag-isip, tanong ng marami, sino kaya ang nagturo sa kanya? May ilang teorya na nagsasabing baka hindi lang basta talento o karanasan ang pinagmulan ng katalinuhan ni Ging Freecss, baka nasa dugo niya mismo ito. Ayon sa mga tagahanga, posibleng may koneksyon ang pamilya ni Ging Freecss sa Dark Continent, lalo na't may isang pangalang paulit-ulit na lumalabas sa kasaysayan, yun ay si Don Freecss, ang may akda ng Journey to the New World, isang librong nagdodokumento ng paglalakbay sa labas ng known world. Ang nakakagulat, ayon sa timeline ng manga, si Don Freecss ay nabuhay mahigit tatlong daang taon na ang nakalilipas, at ayon sa teorya, buhay pa rin siya hanggang ngayon. Ibig sabihin, posible na si Ging Freecss ay direktang inapo o alagad ni Don Freecss, at kung totoo yun, baka nga ang dugo ng Freecs family ay nagmula sa isang lahi o nilalang na nabago ng enerhiya ng Dark Continent. Tingnan mo na lang, mga idol, tatlo lang ang kilalang may apelyidong Freecss, si Don, si Ging, at si Gon. Wala nang iba pang tala sa kasaysayan ng Hunter Association o sa mga bansa. Ibig sabihin, napakabihira ng pamilyang ito, at marahil ay may lihim na pinagmulan. Hindi lang basta matatalino si Ging at Gon, tila may genetic memory o likas na kakayahan silang mamahala ng nen at aura, bagay na parang minana na mismo nila. Si Gon, bata pa lang, nagpakita na ng extreme nen potential. Si Ging naman, isa sa pinakamatalinong nen users, na halos hindi lumalaban, pero kinikilala ng mga pinakadakilang hunter, kabilang na si Netero.
Bago pa man itinuro ni Isaac Netero ang modernong paraan ng paggamit ng nen, mayroon ng tinatawag na Ancient Nen Practitioners, mga taong gumagamit ng nen hindi lang sa labanan, kundi para sa komunikasyon, paglikha, at paglalakbay. Kung isa ang ama ni Ging sa mga ito, makikita natin kung bakit ganun siya kamaster sa nen traps at aura manipulation. Hindi lang niya pinag-aralan ito, namana niya ito. Kaya nga naniniwala ang ilan, na magkaibigan o magkaribal ang ama ni Ging at si Netero noon, at alam ni Netero kung gaano ka-espesyal ang dugong Freecss. Kung totoo ang lahat ng ito, ang Freecs family ay hindi ordinaryong tao, sila ay tagapag-ingat ng mga lihim ng mundo, mga nilalang na posibleng may pinagmulan sa labas ng kilalang kontinente. At kung ganun nga, mga idol, ang susunod na henerasyon ng Freecss, gaya ni Gon, ay posibleng may kapangyarihang baguhin ang kapalaran ng buong mundo. Mga ka-anime, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang Hunter x Hunter theories. Maraming salamat, mga idol.